Umarangkada na ngayong araw ang Catch Up Friday sa lahat ng pampublikong paaralan sa elementarya, high school at mga community learning center sa buong bansa. Batay sa memorandum order na inilabas ng Department of Education, layon ng Catch Up Fridays program na tutukan ang pagbabasa ng mga bata, kaugalian, kalusugan at pagpapahalaga sa kapayapaan ng bansa. Nilinaw naman ng DepEd na hindi na kailangan bigyan ng grado ang mga batang sasailalim sa Catch Up Fridays. Bahagi lamang ito ng pagmonitor sa mga bata kung umangat ba ang kanilang kaalaman sa pag-aaral matapos ang isang linggong pagpasok sa paaralan. Kaugnay niyan, suportado naman ng ilang mga guro ang hakbang na ito ng DepEd na anilay huhubog sa talino at talento ng mga bata.
Itong programang ito ay lalong mapaigi at mapalawak ang kanilang reading development, to their critical thinking, to their analytical thinking, so with their writing skills. Kaya kami nagpapasalamat sa walang sawang pagbibigay ng mga iba't ibang programa ng ating departamento.